Hello everyone! Magawa po tayo ng glutinous peaches dahil mahal ang mangga kaya peaches na lang ang gamitin. Kaya naman, maglalagay po ako ng dalawang cups na glutinous rice dito sa ating mixing bowl. Kapag nagtatakal po ako ng mga dry ingredients, ay pasalin ang aking ginagawa para saktong-sakto sa takal. So ayan, ganito lamang po, kahit po yung mga harina or asukal, ganitong way po ang gawin nyo na pagtatakal. Isasalin nyo and then kapag napuno, ang gagamitin nyo po ay knife para pangpantay sa ibabaw. At ngayon naman ay hugasan natin ng dalawa hanggang tatlong beses. Mapa-glutinous rice or mapa-regular na pagsasaing, dalawa hanggang tatlong beses po akong naghuhugas. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago po kayo sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel at syempre, i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga simpleng recipe na pwede nating isama sa mga kumikitang pangkabuhayan na talaga namang mabebenta at kikita kayo ng maayos dito. Pandagdag extra income din. So ayan, kapag tapos na nating hugasan, ay ilagay muna natin sa isang tabi at maglagay muna tayo ng gata dito sa ating kawali. So coconut cream po ang aking ginamit dito. Kaya ang ginawa ko, naglagay naman ako ng tubig dahil masyado po siyang malangis. Pero pwede kayong gumamit ng regular na gata at nilagyan ko na rin ng konting asin para mag-balance yung lasa. Siyempre may asukal. Depende sa inyong panlasa, haluin lamang natin. At ito po ay hintayin lamang natin na kumulo bago natin isasama dito yung glutinous rice na hinugasan natin kanina. So ayan na nga, ilagay na natin yung ating malagkit na bigas. At ang apoy naman po natin dito ay ilalagay natin sa medium high heat. And then, hahaluin po natin ito paminsan-minsan para naman hindi mangalay ang ating mga braso. So ayan, tigil-tigil din minsan at pabayaan natin din pag nararamdaman nyo na medyo kumakapit na sa ilalim ng kawali natin itong ating glutinous rice, eh saka natin halu-haluin. Ang mga pinakapaboritong parte sa pagluluto ay ang paghahalo. Ito naman po ay hihintayin lamang natin hanggang sa lumambot. At kung inaakala nyo na medyo kulang yung liquid natin, pwede kayong magdagdag ng tubig. Kung marami namang gata, ay pwede rin po na gata ang inyong gamitin. Basta kailangan, yung bigas natin na malagkit ay maluluto siya ng maayos. Mega love shoutout po sa inyong lahat. I-comment nyo lamang dito sa baba kung kayo ay taga saan para kayo naman ay ating isa-shoutout sa susunod na video. At syempre, ang parapol ng Yudelmo's Kitchen ngayong darating na April ay yung ating balikbayan box para sa mga ha mahal nating subscribers. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, ano pa ang hinihintay mo? Welcome po ang lahat para sa ating parapol ng Balikbayan Box. So ayan, ipagpatuloy lamang po natin ang paghalo at kung napapansin nyo, medyo naiiga-iga na po siya. At kapag nasa ganitong stage na po tayo, ay medyo malimit-limit yung ating paghalo dahil syempre nga iga na siya. So may tendency na kumapit sa ilalim. Kaya para naman natin maiwasan ang pagkasunog, ay limit-limitan natin ang paghahalo. At uulitin ko po, kung hindi pa okay ang pagkaluto, pwede tayong mag-add ng liquid. Again, ang apoy ay medium high heat. Kapag okay na ay takpan pero huwag tanggalin sa kalan, patayin lamang ang apoy para mainin ng maayos. At ngayon naman, yung peaches naman ang ating trabahuhin. Sasalain lamang po natin dahil nasa lata yung ginamit ko. So sabi ko nga dahil dito sa lugar namin mas mura yung peaches kaysa sa mangga, kaya ito na lamang ang aking ginamit. Pero kung kayo naman ay nasa lugar na mas mura ang mangga, syempre doon tayo kung saan tayo mas kikita. At ngayon naman, yung ating malagkit lutong-luto na po, kaya isalan na natin sa isang lagayan at yung init niya ay katamtaman na lamang din, kaya pwedeng-pwede na tayong mag-start na mag-assemble nito. Syempre nag-gloves din naman ako. Kung walang gloves, maghugas mabuti ng kamay. So ito yung ating peaches. Sa ganitong karami ay apat na piraso lamang yung aking magagawa dahil medyo malaki. So ayan, talagang as in, paghatiin nyo lamang po sa apat, saktong-sakto lamang ito. At yung gata naman niya, eh, medyo malangis talaga. At iyan naman, ilagay na natin yung ating peaches. At kung medyo manipis, hindi makukubera ng glutinous rice, syempre dadagdagan natin yan. Kailangan cover na cover or kailangan na medyo makapal yung ating pagkakabalot dito sa ating peaches or kaya sa mangga kung mangga ang inyong gagamitin. At syempre, atin lamang po itong pakinisin yung labas. Ganyan lamang kasimple itong ating recipe. Kung gusto nyo naman na pambenta, pwede kayong gumawa ng medyo maliliit na balls. Hiwa-hiwain nyo lamang itong peaches. Depende sa style na inyong gusto. Pwedeng-pwede po yan. Kumbaga itong sa akin ay sample lamang. At ito na po siya, ang ganda ng itsura, para lang siyang bola, ganon. At kailangan meron tayo dito ang desiccated coconut or kinayod na nyog. Pwede rin yung sariwa, depende po sa inyo. Wala po akong nyog na sariwa, kaya desiccated na lamang ang aking ginamit. Siyempre, lagi tayong merong alternative. Kung wala yung isa, dapat merong pamalit. At ayan, pinagulong-gulong ko lamang siya dyan hanggang sa makoat yung buong palibot nitong ating glutinous rice.
O ayan, diba? Napakasimple lamang gawin. Kaya sa mga naghahanap dyan ng extra income na mga nanay, gusto ng extra na mapapagkakitaan, idagdag nyo na ito sa inyong kumikitang pangkabuhayan. Napakadali lamang gawin. Ilang ingredients lamang ang kailangan. At ito na nga, dahil medyo malalaki yung aking ginawa, kaya kailangan siyang hiwain. So again, kung ito ay inyong ibebenta, pwede kayong gumamit ng medyo maliliit lamang. At ito na naman ang isa sa simpleng recipe mula sa Yudelmo's Kitchen. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.